Ayan guys, welcome again sa ating unboxing guys. Meron na naman tayong bagong item. Ayan. Came from Amazon. Ayan. Meron na naman tayong unboxing. So guys, ito na. Dumating lang siya kahapon. So, isa tong ano, sandali, buksan natin. Ayan guys, from Amazon. Ayan, another parcel na bubuksan natin ngayon. So ito ay isang, hulaan nyo kung ano to. <laughs> Diba guys? But anyway, ito ay para sa mga alaga natin sa bahay, mga pusa o aso na maliliit lang guys ha. So ito nga, meron tayong parcel for today. Buksan na natin. Isa siyang water drinking water fountain pala. Ayan guys. So ito na nga siya guys. Ayan. Ito na siya. Bubuksan natin. This is from Amazon. Kahapon lang siya dumating. So off ko kahapon, so hindi ko siya na-claim yung aking manager ang nagbukas. So ito na siya guys. Napakaganda niya. Taran! Ayan, sa mga may alagang pusa, ayan, mga tuta. Ito yung pinakamagandang inuman ng mga pusa. At take note, ay ito ay electric operate, no? So, hindi siya battery operated. So, ayan siya pagka walang pusa. Ayan. So, yan ang drinking fountain. Sa may mga alagang pusa sa atin sa Pilipinas, ganyan. So, ayan, mag-unboxing tayo. Ito yung bagong parcel natin. Para sa mga pusa, inuman nila. <laughs> Ayan, diba? So, ayan, bubuksan natin guys. At andito yung kanyang manual. Ayan po guys. Andito na lahat ng mga details about. Ayan na nga guys. So, ito na nga siya. Bubuksan natin. Napakaganda niya guys. Oh, tingnan niyo. Naka-bubble wrap talaga siya. So, safe na safe talaga yung item. So, andito yung ano niya, inuman ng pusa. Ayan. Para sa mga may alagang pusa, bagay na bagay ito guys. Ayan. At isa siyang transparent.
So, ayan, bubuksan na natin siya para makita natin na ito yung pinaka-cover niya. Tapos may mga filter yan. Lalagyan ng filter. So, dito yung lalagay natin yung pinaka-tube niya. Ito yung pinaka nasa ilalim nakatusok. So, ayan, naka-bubble wrap. So, ito yung kanyang filter. Nakasil pa, hindi siya pwedeng buksan kasi ano, hindi pa naman siya gagamitin. Ito yung filter niya para malinis yung iniinom ng pusa. Tapos, ito yung pinaka-machine niya. Ayan, ito yung pinakatubo. Pwede bang buksan to? Yung tubo ng... Ay, nakasil pala siya guys. Ito yung tubo niya. Ito. Ito yung pinakatubo niya. Tapos, ito yung pinaka-tab niya na nakadikit na. So, hindi ko na siya matanggal. Nakadikit na kasi siya. Ayan, oh. Ito. So, may ganyan tubo. Dito mo siya itutusok. Ayan, sa loob. Ayan, dito. Ayan, nakaganon siya. So, makikita nyo yan. Ito yung pinaka-cover niya. Tapos, ito yung pinaka... Ayan, yung pinaka... Sandali, meron pala itong ano, saan ba ilalabas yung wire niya? May wire to eh, kung saan nakalabas yung ano niya. Wait, wait. Ay, dito pala sa likod. Ayan, ito sa likod. So, yung wire niya, kailangan hindi maiipit. So, dito natin siya ilalagay. Ayan, para nakasecured siya. Ayan, nakasecured. Tapos, habang naka, ano yan, so, andito yung power on niya. Kung gusto mo mahina o malakas. Ayan, may level siya, level. Ayan. May level siya, 1, 2, 3, ganun din. So, ngayon, pagka nailabas mo na yung wire niya, nakaganyan. Para din siya sa aquarium eh. Social yung inuman ng pusa. Talaga. Dito niya siya itutusok. Ayan. Itatapat niyo yan dito para mahigop niya yung tubig na iinumin ng pusa. Ayan. So, nakatusok na siya guys. Ayan, nakita nyo. Tinusok natin siya doon sa pinaka ano niya. Tapos, ito yung pinaka-tube niya. Ilalagay mo yan dito sa taas. Dito. Ayan. So, ayan, nakaganyan siya. Tapos, yung filter niya, dito natin ilalagay yung filter. So, malinis talaga yung inumin ng pusa. Ayan siya. Diba? Ang ganda pagka ganito na siya, pagka ano mo siya. Tapos, pag iinom na yung pusa, hindi na kailangan na, ano, parang meron din siya water dispenser, diba? Ayun yung filter, nakita mo yung blue. Yun yung filter niya. So, doon ilalagay niya para malinis yung inumin ng pusa. So, ito yung tube niya, dito manggagaling yung tubig. Ilalabas yan dito. Paikot-ikot lang yung tubig niya. Paikot-ikot lang din siya. Ayan. So, ito yung pinaka-tube niya. Tapos, yung cover niya ito, nakatusok yan dun sa pinakaloob niya. Ayan. Diba social yung inuman ng pusa? Para sa may mga alagang pusa, ayan, pwede yang inumin. Malinis na inumin.
So, ayan na nga, ipapasok ulit natin to. So, ayan na po yung ating parcel for today. Ang inuman ng pusa. Diba? So, siya yung inuman nila, diba? Nakaganyan siya talaga, oh. Inuman talaga. Social siya, oh, guys. Diba? Naka-clear. So, makikita ng pusa. Gusto ko sana yung isa, yung may mga ilaw-ilaw, kaya lang baka hindi lapitan ng pusa. O saka-sakali. Baka hindi. Ang ganda, diba? Ay, ito pala yung filter niya. Ayan, nakalimutan ko. Yung filter. Ayan. So, ayan na nga. So, ayan guys, ang ating parcel for today. Ayan, para sa ating mga alagang pusa. Ayan. Kita nyo naman yung pinaka, ano, cleared na cleared. Ayan, oh guys. O, diba? So, pag iinom na yung pusa, hindi na kailangan nakayuko doon. So, yun na lang yung pinaka-tube niya, doon manggagaling tubig. So, ikot-ikot lang yan, guys. Ikot-ikot lang siya. Ayan. Tapos, didila-dilaan lang niya yung tubig. <laughs> Diba, guys? Ayan, for today, thank you so much for watching my unboxing sa ating water cat drinking fountain. Ayan, guys. Thank you so much. And sa lahat ng mga nagpunta sa premiere, maraming salamat. I love you all. Bye-bye. Thank you so much. Bye-bye.